Ibalik ang pera sa taong bayan. Pitong mamahaling sasakyan na nakumpiska sa mga Discaya up for auction. Bilang bahagi sa mga hakbang ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na maibalik sa taong bayan ang perang nakulimbat sa mga maanumalyang flood control projects. Isa sa ilalim sa public auction ang pitong luxury vehicles na pagmamayari ng mga Discaya. Ayon sa Bureau of Customs o B O C, sa pangunguna ni Commissioner Ariel Nepomuceno, ang B O C Port of Manila ay magsasagawa ng public auction through sealed bidding sa mga sasakyan na nakumpiska ng ahensya noong nakaraang buwan. Kabilang sa mga sasakyan na isusubasta ay ang Toyota Tundra, Toyota Sequoia, Mercedes-Benz G sixty-three, M A G, Mercedes-Benz G five hundred, Lincoln Navigator L at Bentley Bentayga. Kabilang din dito ang Rolls-Royce Cullinan na binili ng mga Discaya dahil sa libreng payong. Para sa mga interesadong individual, mayroong public viewing na gaganapin ang B O C ngayong November ten to twelve sa P U C Parking Area, O C O M Grounds. Gaganapin naman ang auction ngayong November seventeen sa O C O M Building, B O C Port Area sa Manila. Para sa karagdagang detalye, bisitahin ang website ng B O C.
Oh, Marcoleta. Oh, siguradong madadagdagan na naman ang guhit sa noo mo niyan. Ha? Kasi binawi na ng gobyerno ang mga luxury car ng mga Discaya. Oh. Ha? Ikaw eh, kuwang, kuwang ka eh, no? Nagpapanggap ka pang ano ha? Hindi mo pinu- pinuprotektahan ang mga Discaya ha? Pero halatahin ka naman. Kaya yan, bigo ka na naman, Marcoleta. Kaya, huwag ka nang mag-aksaya ng panahon na ipagtanggol ang mga Discaya. Ano? Walang mangyayari. Umuusad na ang batas ngayon. Hindi na pa pwede ang mga harang pagharang-harang nyo. Ha? Bistado ka na eh. Ha? Bistado ka. Yung kay Guteza. Ha? Sa'yo galing yung mga affidavit niya.
Oo. Tignan nyo.
Explain myself, ha?
Yapo.
Hindi ko dinidepensa ng mga tao ngayon.
Opo.
Ginawa ko lamang yon doon sa nalalaman ko na ma-identify natin ang pinaka-mastermind dito. Yun lang, wala nang iba.
Opo.
Kung gusto nyong ang ma-identify, puro butete at saka sapsap, bahala na kayo sa buhay nyo.
Anong butete tsaka sapsap? Eh, sila Jinggoy ba identified yun? Butete ba yun? Sapsap ba yun? Si Joel ba identified din? Alam niyo, hindi ko po makuha yung point na mayroong mastermind dito sa ano eh, sa flood control scandal eh. Ako, hindi po ako naniniwala na may mastermind dito. Mas naniniwala po ako na, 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 na nagkanya-kanya po silang nakawan. Nagkuntsabahan po sila na magnakaw po dito sa flood control project. For example, oh, allegedly si Chiz nagnakaw. Si Joel nagnakaw. O, lakad nila yun. Tapos si Jinggoy nagnakaw. O, nagkuntsabahan po sila. O. Uh, kasi pag sinabi mo kasi mastermind, magnakaw tayong lahat, akong pasimuno dito. Hindi eh, hindi, hindi ganun eh. Kanya-kanya silang nakaw eh. Kanya-kanya silang insertion eh. Oh, i-continue nga natin sige.
Ha? Gusto mo lagi mong ano ha? Isabit si Congressman Martin dyan sa mga anomalya na yan. Kahit wala man, wala namang ebidensya. Ha? Meron ka pang nalalamang ano, ha? Ang pinaka-mastermind? <laughs> Nakakatawa ka, no? Mas, may mastermind ba sa ganyan? <laughs> Walang mastermind dyan. Kanya-kanya nang nakawan dyan. Uh, pinagsasabi mong may mastermind. Uh. Oh, yan, si Bong Go. Malapit na rin. Hmm. Kaya tigilan mo na yung mga pagkampi sa mga ano, sa mga Duterte. Mabibigo ka lang. Dahil iba na batas ngayon. P B B M na tayo. Ha? Ang batas ngayon, pantay-pantay. May due process. Ha? Hindi katulad kay Digong dati. Ha? Wala nang due process. Ha? Ganun kaagad. Oh. Hmm. Kaya huwag ka nang magpapogi, ha? Marcoleta. Bistado ka na.